Ano oras uuwi? Hindi na nga uuwi yun. Be, mais ka nga kumakain ka, di ba?
Kunti na lang to, oh.
Pinalayas ko na daddy nyo.
Hindi ko pala siya si Daddy eh.
Ha?
Dahil si Daddy Layas.
Bakit?
Ako eh.
Gusto mo siya palayasin? Bakit?
Bibili tayo, Mami.
Bibiling mami? Bibili ka na lang ng mami?
Pa.
Ayaw mo na sa akin? Sabi mo bibili ka ng mami.
Gusto ko sa mamang.
Mami, ako mami oh.
O dapat namamay.
Bibili ka mami? Tsaka daddy? Oh, sige na, umalis ka na. Bumili ka na ng mami. Ano ba bibilin mo?
Bye, tapos bahay ni Mami.
Ano ba bibilin mo?
Bahay ni Mami, tapos Daddy.
O sige na, umalis ka na. Hatid mo nga yan doon, itawid mo doon sa kanto. Bibili na yan ng mami tsaka daddy.
Ano? Ano?
O, ano ang bibilin mo? Mami o daddy?
Ikaw.
Bibili ka ng daddy o mami? Wala na si daddy, pinalayas ko na.
Ikaw.
Bibili ka na lang ng daddy.
Ikaw.
Bibili ka na lang ng daddy. Ha?
Bili tayo ng daddy ah.
Akin na yung itlog, Joy.
Bili.
Nanay nga, hinat yung ano niya, yung tikas. Sabi ng nanay niya.